Chikahan TV!
Hola mga kamosang! Ito na nga ang latest sa ating Mars na kung saan na-interview nga itong si Angelica Panganiban at may nabanggit nga si Angelica na gutom at inggit nga ba? Naku, ito nga mga kamosang, pakinggan na.
Sa mga nagbigay ng advice kay Maris Racal. Ngayon, co-stars na kayo ni Maris. <laughs> Kamusta kayo on set?
Laging exciting kasi kapag ka may mga mas bata sa'yo and mas may mga gutom, gutom matuto, gutom ipakita yung galing nila, 'di ba? So parang ang sarap na makita kung nasan ka din noon na ganyan ka and inspiring syempre na parang ang galing nila, no? Ang fresh pa ng mga isip nila, ang galing nilang makamemorize, yung ang balingkinita nila. Puro inggit yung naramdaman ko actually kay Maris.
May tinik pala.
<laughs> Ngayon sinasabi ko, na-realize ko na inggit, parang inggit na inggit na ako kay Maris. <laughs> Pero syempre, di ba, makikita mo yung freshness, yung youth, yung sarap. And nakikita mo nga na talagang ginagalingan nila yung ganyan. Yung hindi sila yung tipong mga artista na okay na ako, nandito na ako eh. Okay na to. Hindi. Nakikita mong gusto nilang i-improve, nang i-improve yung sarili nila. Kasi every take namin, iba-iba talaga yung ginagawa niya eh. Kahit ako natututo sa kanya, di ba? Kasi ako, sanay naman ako na take one, ito yung binigay ko, take two, ito na rin. <laughs> Siya parang, ang galing, no? Masipag. Alam mo yung ganun, sobrang sipag pa talaga nila.
Ayun na nga, diba? Naku, ang ganda nga ng sinabi ni Angelica Panganiban sa ating Mars at okay talagang katrabaho ang ating Mars. Naku, ano na masasabi niyo mga kamosang? Comment lang below at huwag kalimutang i-share and like. At kung kayo ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa latest chika. Babush!
I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Not because they want to do it, just because they heard it pays. And who the fuck wants to be poor knowing that's how we've been raised?